Kabit natin yung head gasket and yung head cylinder. Okay, so yung mga mechanical lash guys, ito ang wag na wag nyo mapagpapalit-palit, okay? So kabit tayo ng head gasket. twelve point three foot pound, and then bali tatlong sequence ang gagawin natin guys. twelve foot pound, tatlong gag-, tatlong gagawin natin guys. Uh, unang-una is yung twelve foot pound, and second ninety-five degree and one hundred twenty-five degree. So hinanap ko pa yung extension ko. So set natin ng okay, so ito natin yung mga tornilyo. One, two. Okay, so pangalawang sequence na tayo guys, which is uh, back to zero na natin to.
Okay guys, so kailangan natin ng first ninety-five degree.
Okay guys, so yan, uh, nagta-tight na tayo ng head bolt, ng mga head bolt. So nakikita nyo, pinupukpok natin kasi bago yung ating pang bago yung ating uh, pang tight. So medyo mahigpit yung yung ano niya, yung head bolt. Kaya tinutuktok ko para make sure ko na pasok na pasok yung kanyang tornilyo doon sa may panghigpit natin, doon sa spline niya. So first step yan ng ating paghigpit sa mga head bolt, ninety degree. So gagawin natin yan ng twice. Okay. Okay, so nandito na nga, um, dito na tayo, gagamit na tayo dito ng uh, second tight yata to. Ayan, so dito na guys mapuputol yung ating head bolt. Ayan, so yung pinsan ko, sinasabi niya baka maputol, baka maputol. So continuous tayo, siyempre kaya naman, alam naman natin na hindi yan mapuputol. <laughs> Pero ayun na nga, dumating na yung pinaka masamang balita, masamang mangyayari dyan. Dahil mapuputulan tayo ng isang head bolt dahil hindi tayo nagpalit ng head bolt. So eto guys, yung mga payo ko sa inyo kapag ka magpapalit tayo ng uh, mag-overhaul tayo ng overheating na, na, na sasakyan, yung, yung talagang severe, yung pagka-overheat, yung natuyuan ng tubig, uh, halos maubos yung langis. So kahit natuyuan lang ng tubig, uh, I prefer to change the uh, head bolt, so para hindi ito mangyari. So yan na, nagta-tight tayo. Yan, uh, kitang-kita natin, uh, parang sobrang ganit. Sobrang ganit ng pagkaikot ng tornilyo. So pagka ganyan, ibig sabihin hindi na maganda yung, yung head bolt. Kasi ano na siya, para siyang uh, nagiging stretchable na siya. Naiiwan yung kalahati, then <clears throat> sumasama yung kalahati. So pagka high torque na siya, yan, magiging magkakaroon talaga ng ano, ng tendency na maputol siya.
Kaya nagsiset tayo ng ninety degrees. This is the last, last tight ng uh, head bolt na to. So ito na yata yung isang mapuputol na to. Sobrang sakit sa pakiramdam guys kapag naputulan ka ng head bolt habang nagta-tight ka kasi uh, back to the normal ka na naman, back to the start. And then ang problema pa dyan, uh, ang problema pa dyan is magsisinsil tayo ng naputol na head bolt. So ayan, ito na yung isang head bolt na sobrang, sobrang, sobrang na-stress ako dahil putol talaga siya. Pero ang good things dito sa isang to, yan, yan, naririnig yung wrench ko, tumutunog, ay, putol. Ayan, binato ko na nga yung wrench yan dahil naputol talaga. So, sobrang sakit sa pakiramdam. Pero ayan nga, binalikan ko, sumama naman siya. Sumama yung uh, naputol na pieces niya. So, ayan yung pinaka good things. So, ayan, pwede pa tayo bumili ng head bolt lang and palitan. Pero hindi pa dyan guys natatapos yung isa. So, maghihigpit pa tayo. Sabi ko kasi higpitan ko na muna yung subukan ko rin yung iba para malaman. Ayan, so nakita nyo naman siya. So, ayun na nga guys. So, dalawang tornilyo o dalawang head bolt yung naputol dito. Kaya, ayan. Stop na muna kami.
Okay guys, so naputulan tayo ng head bolt. Ayan. Ito, swerte, sumama pa. Pero yung isa, wala, naiwanan na dito sa pinaka dulo niya. Well, so nangyayari talaga yan dahil nag-reuse tayo ng head bolt. Ayun yung pagkamali ko eh. Dapat kasi hindi tayo nagre-reuse ng bolt kapag ka na overheat yung isang uh, makina. Dahil uh, may tendency talaga na humina na sila. So ayan, lesson learned ulit. Okay. So yun, sa mga magdi-D I Y, huwag kayong mag-reuse ng head bolt kung overheat na yung inyong mga yung inyong makina, okay? So you know, finally natanggal din natin sa wakas. Tiyaga-tiyaga lang guys talaga, oh. Tadan! Nice one.
Whew. So, tanggal natin gamit ang extraction tools. Yan. So, pag mga magtatanggal kayo ng mga ganito, yung reverse, kailangan nyo itong reverse extraction tools tawag dito. Uh, pantanggal ng mga tornilyong na putol. And then, siyempre, kailangan nyo ng panglagay ng dimple. Ito. Yan. Yung tornilyo, tutuldukan nyo muna nito para pagka dinrill natin, pagka dinrill natin is eh, hindi pupunta yung drill kung saan saan. So, dun lang siya sa pinakagitna niya. So, ang ginamit natin, uh, itong pinakamaliit, uh, isang two inch, isang uh, four inch. Ayan. Ayan. So, medyo nasira din natin yung mga tip niya. Ayan. Durug-durug yung mga tip. <laughs> Nabali-bali. So, yun. So, yun. So, at least natanggal na natin. So, ang gagawin na lang natin ulit, bibili naman tayo ngayon ng bagong mga head bolt. And then, start ulit tayo sa pagtanggal nitong <laughs> start ulit tayo sa pag, uh, lagay or pag-assemble ng makina nito. Okay? So, yun guys. Bye for now.